Ingat ka sa barrel.
Sariwa, sariwa. Papasko na naman.
Ano mo yung aming paltik?
Ha?
Yung iba wala pang pinas.
Bakit? Bago na.
Yan yung pinalitan namin diyan.
Ah, Paltek, oo.
Oo, yung lumagit na gano'n.
Fishport. Ayan, gagawa po ng uh, bagong uh, pier dito. Uh, pang international na daw po ito at gawa ng uh, yung project na yan. Ay dito po iduduong yung uh, pakpak ng kuan, windmill. May anong sukat nitong lambat mo pala?
Gano'n?
May anong sukat po ito?
Oh, kuha nito.
Ha?
May nasa two hundred sixty di pa yata ito.
two hundred sixty di ba? Ayan mga soyo, dito tayo sa Fishport. Update. Ah, bagong dating oh. Ayan, siya nga pala masayo, update ito sa Dinahican Fishport. Ayan, gagawa po ng uh, bagong uh, pier dito. Uh, pang international na daw po ito at gawa ng uh, yung project na yan. Ay dito po iduduong yung uh, pakpak ng kuan, windmill. <laughs> Gaano kalaki yon? Bali dito pala yung magsisimula. Nakita na po, nakita ko na po yung mapa niyan. Yung pinakang layout ng uh, pantalan galing diyan sa kuan papunta doon, dito naman sa kabila. Papunta doon, mahaba siya. Kaya gaganda pa itong pier na ito dito mga soyo. International na. Duduong na yung mga malalaking barko dito. Tingnan natin tong huli nila. Uy, dami ano.
Hmm, kasi. Ingat ka sa barrel.
Sariwa, sariwa. Talaga. Lambat lang yan ano.
Parang ay meron naman sa ano, kumuha ko, malalaki man.
Iya.
Ito.
Talagang. Yan ang masarap. Anong tawag dyan? Anong tawag sa isda na yan?
Bugiw.
Ano? Ano?
Bugiw.
Bugiw? <laughs> Aba, isang timba din hanay.
Hmm.
J P, ano na to? Pangulam. Game. Bukas na lang ako bumawi sa'yo. Dadalhin ko na rin. Nasaan? Uli, akin na lang ito.
Ayos.
Mamaya, dadalhin ko yan. Oo. Wala ito, four. Wait lang, guys. Dadalhin ko ako. four, six, seven.
Ayos.
Ako na, sayang ako niyan.
Ulam na. Yan yung mga El Sandos. Nalitrahan na pala yan. Hindi na pala Rapton yan. El Sandos na pala yan. Ayun mga soyo, yung ating eh, sinasamahang bangkang pangulong.
Uh, magkakarga sila ng lambat. Punta tayo doon para makita din natin kung paano sila magkakarga ng lambat. Ayan oh. Ayan oh. Pagko-construct dito sa bagong pier. Ayos. Gaganda ito lalo itong pier na ito. Rapton. Ayan mga soyo, dito tayo sa kwan. Elsa na nga eh.
Elsan dos.
Sabi ko bakit nawala na yung Rapton dito eh, Elsan dos na.
Bininta na yung Raptor.
Ha?
Bininta na yung Raptor.
Binenta na. <laughs> Binenta na pala ang Rapton. Elsan dos na lang ang natira. Ah, lilipat kayo ng lambat. Ayan ang soyo, yung lambat, talo ng lambat oh. Gaganda yung ating pier dito. Ayan mga soyo, mga huhukayan na ng dito idadaan yung pakpak ng windmill pala eh.
Malalaki na yun.
Pakpak ng windmill. Dito idadaan. International. Kaya lalagyan.
Malaki.
Ang
Ito yung papahaba eh.
oh.
one hundred meters.
Simula doon. Nakita ko na yung mapa na yun.
Simula talaga doon.
Dito lang, pag ganun, pa letter Y, papunta doon.
Ano terway, ang forma.
O ito, wala, walang pakikialaman dito. Yung doon lang, papunta doon. Nakaganito dyan ba? Tapos pag ganun siya, padiretso. Simula ka doon. <laughs>
Hindi na, tatarabihan na nga ng bangka yan.
At uh, ang idodoong diyan ng kuan, yung yung windmill, yung magtatayo dito ng windmill.
Yung international.
Ang tanong, hindi ko pala alam kung saan itatayo yung windmill. Di ba? Yung pakpak ng windmill, sobrang laki nun.
Ay, sa alam mo kung saan itatayo? Doon, sa kurba.
Mahangin daw banda, baka sa kuan siguro doon sa buyan.
Hindi, dito sa gilid ng kalsada.
<laughs> Oo. Ano, danas? Malayo? Ah, malayo yan. Kakarga ng lambat mo soyo. Ano to? Tinahi o bago? Inayos lang.
Inayos lang.
Ah, inayos lang.
Tinahi-tahi lang. Isang plastic lang naman ang pinalit namin dito.
Oo.
Ako inayos lang.
Yan. Papasko na naman.
Ano mo yung aming floating?
Ha?
Yung iba wala pang pirat.
Bago na.
Bakit? Bago na.
Yan, yan yung pinalitan namin diyan.
Ah, paltek, oo.
Oo, yung lumagitik pa gano'n. Oo, yan ang.
Hindi na ako nakakasama na ito.
Sige, bilang kasi mga.
Oy. Sige, sige, sige. Diretso. Diretso. Ayan, oh. Ang lambat na to mga soyo. Talagang sa lambat pa lang, milyon na ang presyo. Ge, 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 ge. Layo, layo. Malaki, malaki. Malaki babayaran. Bah, plat na ito ah. Abante. Ang driver ito masoyo, yung may-ari ng bangka, yan oh. Si Kuya Elmer. Shout out kay Kuya Elmer. Lakas ng hangin dito masoyo. Talagang uh, ngayon lang tumila. Kanina ma umaga, halos magtanghali ang ulan.
Malayo po, baka
Huwag malikot. Tatao bang bangka? Huwag malikot. Oh, wow, lulubog. Ha?
Ganito mo po muna.
<laughs> Tingnan natin mga soyo kung paano sila mag-transfer ng uh, lambat dito.
Okay, malayo po, malayo. Wala akong motor. Wala dito yung motor. Nino, nare sa'yo. No, nasa sa'yo, no.
Abante, abante.
Oh, hiramin mo muna yung susi, Kino, no.
Yo.
Ayusin mo, no.
Grabe, grabe yung bigat pala na itong lambat na ito. Paplat na itong gulong mo. Kasi Kuya Elmer, uh, ang ating busing dito. Dalawa yung bangka niya masoyo. Uh, Elsan two saka Elsan three. Mas malaki yung isa kaysa rito. Ito yung sinasamahan natin mga soyo. Bangka. Uh, matagal na tayong hindi nakakasama dito. Meron na tayong kanay.
Naroon yung kinote. Hoy! Hindi! Ay, yung binili na iyan dito kay Robin.
Lakas ng hangin ah. Full force. Full force sila lahat ay oh.
Parehas na yan. Yun naroon kinanote yung sobra.
Ay, tambutso. Ay, tambutso.
Sabi ko yan sa... Wala, sige lang. Sige po. Oo.
Tambutso sa B eight.
Malayo pa ito. Sasabi ko ito sa ano ah.
Bagong gawa, hani.
Oo, hawakin mo na. Malayo.
Bagong gawang tambutso.
Oo. Nana susi. Sabi kaya atrasan na yung susi ng motor na yun. Ito, type one. Hindi ka daw.
Full force, oh. Iya. Oh. Mga Team El Sandos, dating Rapton.
Para daw puti baba.
Ngayon El Sandos na. Tinapos. Tali. Ni-repair lang pala ito masuyot. Ma, siguro eh, binaguhan siguro ng lubid to. Lubid. Tsaka yung mga butas-butas. Oh, lakas ng hangin. Oh, bira. Yun. Ah, dyan naman sa huli na i-arrange. Ayun, oh. Shout out!
May anong haba nito, boss? May anong sukat nitong lambat mo pala? May anong sukat po ito?
Oh, kuha nito.
Ha?
May nasa two hundred sixty di pa yata ito.
two hundred sixty di ba? Marami yung mga klase ito, han eh. May maiksi, merong meron pang mas malaki pa dito, ano po? Sa mga ginagamit itong ibang bangkang pangulong dito sa Dinahican. two hundred sixty di pa? May equivalent yun na lang masuyo sa kuwan. Sa meter, kung ilang meter yun. Yan ang tingga. Dito naman sa kabila ang pataw. Yan, sa gilid ng tingga mga soyo, sa gilid. Yan, marami tayong nagiging kasaysayan dito sa bangka na to. Hindi ko lang po alam kung kailan tayo ulit makasama. Medyo madalang na tayo nakapag-upload pati ngayon masuyo at uh, pag ganitong mga season talaga ng amihanin ay hirap tayo makalaot. Kaya pati rin nga po sila, halos mga bangka rito. Dami ng bangkang kuwan, hindi makalaot dahil malakas. Sa mga bangkang pangulong, ang problema nila yung malalaki ang alon, hindi makapag-arya ng maayos. Kaya ng bangka, hindi lang makapag-arya ng maayos. Bukod sa silig, inaanod lang yung kuwan, aanorin lang itong lambat pagka inarya, naanod sa silig. Oh. Oh, lakas ng hangin. Itong kabila, ano to? Jasin.
Biyahe ng ano to. Sa islang biyahe nito pero baka ito sa kanya ito, Bungliw. Ito, Rapton. Ay, Rapkit. Rapkit dos. May mga ngarga ito ng yelo. Grabe lapad nitong bangka na to. Baka nasa sixteen feet ang lapad nito mga soyo. Passenger boat yan, passenger boat. Mabilis lang pala ilipat ito. Pagkatulong-tulong lang talaga, mabilis lang ikuan. Ay, may wini-welding pala dun mga soyo. Wi-welding. Babago siguro ng poste. Ah, mabilis lang mabulok talaga ang pagbakal mga soyo. Mabilis lang mabulok ang bakal. Kinakain ng kalawang. Hila at makakatakas yung isda! Hilahin nyo at makakatakas yung isda! <laughs> Pahinga muna, pahinga. Nangalay yata ang alay. Ayan mga soyo, hindi ko na uh, pahabain tong ating video. At uh, uulan na. So maraming salamat po. At uh, ito lang muna yung uh, magiging update muna natin sa ating upload. At uh, wala tayong laot. Pasensya na po.